초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Ini abot nito, uwanon kita.
Buwal-buwal.
Mamalik na lang.
<laughs>
Bye-bye, Hills. Thank you for the memory.
Mil- Miling ang wow.
Mo sa Bulacan na, na may hills sub, Northern Hills Subdivision.
<laughs> Ay, oh, di ay.
Ara sa kilid ang mga t-shirt. Remind.
Siyempre.
Ayan.
Ay, na. Palit yun ta.
Ganahan t-shirt.
For souvenirs.
Souvenir. Ayay.
Bye, Chocolate Hills.
Bye-bye, Chocolate Hills.
Bala. Bye-bye. Yan na. Sure tayo pupunta.
Meet, meet your ano, twin.
Manood ka sa bulsa, pag mo gakita.
Ay, sagmugos. Gitripihan niyo si Carlo.
Si Carlo ug si Jikjik.
Enchanted Bohol. Enchanted Bohol ang tawag.
Pasudlonan di ay.
Hindi ko nakuha ng picture yung pangalan doon.
Oh, primero pinili mo kayo.
Ay, hindi na. Ayan na lang. Balik. Pasok ang mga bahay din pala. Maganda rin pala bahay dito.
Nindot sila mga biyaya ay.
Pero ang kalsada nila, lubak-lubak pa ano.
Oo, lumak.
Ang ganda sana ng bahay, oh.
Nindot kaya lingkuran anang Bermuda.
Oh.
Oo.
Kaya lang, aray, lubak, aray ha. Sorry. Lubak-lubak ang daan. Yung mga bahay, maganda na, oh.
Oo.
Oo, oh, di ba ano? Halos maganda ang bahay, oh.
Nindot kayo. Oo.
Mga moderno pang style. Ang daan dapat inuna.
Hey.
Ding, ding.
Hey. Oy.
Mm, snake.
Oy, Tarshi ba kay na? Anago kay Aka na.
Snake.
Ari abi si Carlo.
Oh, snake, snake.
Wala din na ta pa picture of Bohol.
Snake.
Oh, ini, nindot.
Bohol. Bohol Enchanted.
Enchanted. Daw kita kayo sining una.
Uy, naunahan.
Ay, nanti.
Ay, naa naman di Aida. Ay, Aida.
Daw kita kidya sining excited sa t-shirt.
Ay, namasa.
Gani ito, two twenty.
Ay.
Ari mo sa kakaluho.
This way.
Oro na pero tanan na unlimited na.
Oh.
Asa na ko?
Taman.
Ay, pasok. Oh my. Oh.
Oh, ari nang imay na una na isa aton.
Agoy, ang laki ng tarsier. <laughs> Unsa man ka diha, oy? Dudong tarsier kadako nimo. <laughs>
Ay,
<laughs>
Ako na trip na nimo karon ba?
Pasok muna sa bandang looban. Bandang loob muna tayo.
Ikaw ba pinagtripan ngayon ikaw?
Ano talaga dito eh.
Ha?
Papasok lang naman ang ano.
Yan mo bukas ikaw din.
Pag wala kayo makita, tumingin na lang kayo sa mukha ko.
Ayun lang, tarsier na.
Exotic to eh.
<laughs> Uy, may maliit na ba- banana.
Ay, di kita naman three, six, nine, twelve, thirteen, quince. Yun na lang three.
Mahubog naman tiyan ni oy.
Limpong.
Pag-abot.
Another adventure. Pupunta tayo sa mga kamukha nito, Tarsier. Patingin lang ko yun ng halaman, ha. Ang ganda ng halaman. Naka-flat lang, oh. Ito na naman tayo sa halaman, eh. Ayan, oh, naka-flat lang siya. Ang ganda. Oh, ano ginagawa mo dyan sa puno? Boy. Diyan, oh, sa Bilar. Bilar. I love Bilar, Bohol, Bojol. Ate yung babae. <laughs> Akin na yung ano mo at naka-video ako. Akin na yung cellphone mo. <laughs> Hoy, Day. Kaya sa ibang dupa-dupa, day. Mong ilok, day, oh. Sa na imong ilok, day. I-picture natin si boss. <laughs> Go. Sige. Talagang, aray ko. Ano talaga? Okay, picture, picture tayo dito. Hi, Day. Bohol. Enchanted. Philippines. May bayanihan, oh.
Camera anti kay hayag.
Oo. Ako pa rin ipalpag mo din nato dire.
Picture ko ni anti. Pwede duolon.
Sige, sige. Pwede man.
Kana na imong camera.
Oh. Sige, oh.
Diploma. Thank you, ma'am. Enchanted Bohol.
Okay, bagong panganak.
Ang unsa? Atay bayhana mo magtarong. Unsa bi?
Bailan
Look at that oh. Ano ba yun? <laughs> Baylan buwak. Ah, buwak man di ay. <laughs> Ayun ay tarsier oh. Hawak na hawak ka. Tarsier. Kala ko ito. Ito, ito pala yun. Laki ng tarsier oh. <laughs> Hindi yan. Picture lang yan. Picture lang yan. Mamaya, pa-picture tayo doon.
Again. One, two, three.
Pa-picture tayo doon. Maliliit masyado. Masyadong maliliit.
We have another one over there, sir. And the other one. Ito na de.
There's ano, sobrang liliit.
Yeah.
Ano, sobrang liliit.
Yeah.
Nagtatago, napakaliit.
But they don't like noise.
Malaki pa yung kamay. Nakita ko ang
They will go slow.
Where's the eyes?
Tago, no?
Di makita ang mata.
We have also one here, ma'am.
Di makita ang mata. Bawal mag-ingay. They're sleeping now. Sleeping. They're so small. Parang ganito lang. Malaki pa to, malaki pa to. Napakaliit nila talaga. Sobrang liit nila. Ang liit. Nasa mga puno sa katago. Huwag lang maingay. Kasi pag maingay, nagigising ang tarsier. Pag maingay, dapat hindi ka maingay. Kita ang mata. May mata. Wala may mata. Ay. Ayan. Ang cute. Ang cute niya. I like it. Super cute. Ay. Apat na lang, apat na tarsier. Liit, parang sarap hawakan. Kailan, ang liit talaga.
Tarsier ba
Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.
See you again.
Balik-balik mo, ma'am.
Who are you?
Bagani, ma'am. The tribe soldier, ma'am.
Ah, is Bagani.
Especially Manubo. We are Manubo, ma'am.
Yeah. Sa Agusan Bitaw, may mother, marami siyang ano, kaibigang Manubo.
Okay, you know.
Ganda ko kanya bitin ng yelo. Oh.
Yung mga ano dyan. Yung mga... Asay dako. Saan ba? Ay, ito, ito, yellow. Ay, dito, ang laki niya, oh. Buhay na buhay siya. Silang mga snake. Yun. Hanggang malayo lang tingin natin. Pero pwede na. Oh. Python. Malaki rin yan. Yellow ang kulay. Tulog yata eh. Di kumikilos. <clears throat> Mga lagay silang ganyan din. Rabbits. What? Ano ba to? Ang tawag dito, boy? Ang tawag dito sa mga to? <laughs> Ang laki niya. Saya. Yeah, can I have, oh. Even ano lang muna. Sige, video lang. Kalit na tayo. Okay lang yung video muna.
Oh, ikaw.
Kasi picture muna. Dali, eh, na yung kalit. Laki na sapatos. Ang laki.
Ang laki ng sapatos, kabiyak niya, nasa Marikina. Yan, yan, yan.
Ang laki ng sapatos. Woo!
Mga ka-win-win.
Mga ka-win-win. Ang laki ng sapatos.
Ang kabiyak nito nasa Marikina River.
Laki ng sapatos, oh.
Ah. Oh, may ano pa.
Sapatos.
Ano to? Nike.
Dapat boy, oh. Boy. Dapat, oh. Dapat. Hindi ka nangawit ng tarsier?
<laughs>
Kanina pa yan, ah. Floral garden, oh. Bye, tarsier. Daming halamang may uwi sana. <laughs> Ang daming halamang may uuwi. Oo nga eh. Yung kanina naka-flat lang. Ang ganda oh. Ang babaeng kanina pa dyan. Oh, so, open mi sa souvenir. So, souvenir, akin ni sa duha sa souvenir.
Di na ta mapit adungan.
Pwede palit Oo. Oo, ko ang tagpila dong? fifty. fifty kini siya.
fifty-eight.
Hmm, Boy, di tayo bibili tayo. Sige lang kita ilan, boy. Mm. Sus, maganda ref magnet. Ito, ito maganda ito lang, oh. Ito to.
Ay, ref magnet. Ito pwede.
Oo, ref magnet. one twenty yan, Indoy. Ba, sa atin lang to, no? Sige, sa atin. Oo. Ano ba maganda, boy?
Ma ma mainit.
Ito na lang muna. Ito marami hinahanap na. Ito. Pili ka na sa'yo. Pili ka na sa akin. Kaya tayo souvenir. Madami silang souvenir, oh. Tag fifty. Magkano ba ito? thirty-five. Oh, unsa man to? Tarsier, di ba? Tarsier dito.
Ayan.
Ito magkano dito?
Ayan oh.
Ito magkano to dito?
fifty.
fifty.
Ito, maliit to eh. fifty pa rin, maliit?
Hindi may nakalagay flower small ano.
Small magnet.
Unsa man? Ganon pa rin.
Uh, big eye. Iba yung big eye.
No, si, ah, asan yung isa sa atin? Yung tag one twenty kanina.
Ginawa mo ng pamaypay yan ah.
Yung tag one twenty saan nandun?
Ando na oh.
Maganda rin yata yung ganito lang, oh. Ano to?
Hindi na maklaro, ante. Ito, ito, ito. Ito yung maganda.
Ay, ay, maklaro. Oo.
Ay, ay, wag na to.
Lagi nga eh. Boy, oh. Sabag? Sabag mi sabag? Ha? Wa na.
Ito, may design. Dapat may tag
Mm. Mga bags to, boy.
Andun yung atin nakabuka
Maganda ang t-shirt, ano? Hindi na inang ana, oh. Polo. Ang brown. Kuha ang brown akong habitat. Uuwi na kami. Tapos na kami mag-ikot. Yan, Stairway to Heaven. Bumili kami ng souvenirs. As usual, ref magnet. Yung madaling souvenir. Iba talaga siya. Patigas siya. Ang ganda. Diyos mo, ang ganda talaga niya. Ewan ko ba? Oh, di ba parang plastic? Pero totoo, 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 totoo siya. Totoo siya. Kami galing. Oh. <laughs> Okay. Satisfied? Mga kawin-win, okay lang? Palangga? Okay, let's go again. Yes. Mm-hmm. Wow.
Uy, musakay pa ko ha.
Oo naman.
<laughs> Awa pa may driver.
Ay, oh, wala pang driver. Ay.
May may gikuptan kami.
Sulod kayo.
Bawal na ba yan?
Tarsier data.
Melanie!
We are done.
Patanaw ko sa picture na.
Open the con airdrop dai.
Patanaw ko nak be.
Doon na kami kay Char- Tarsier. Sa Masa Python. Ang mga halaman, ang gaganda. Halaman na lang inaalala ko eh. Ang halaman talaga eh.
Hello, hello.
Bye!
Kaisog man ni Liliana, lo.
Sa mga Facebook ba mga ano ba na kung ano na ako mga bukid nun manubo.
Bye, Python. Pauwi na kami. Ah, napunta sa rough road na. Rough road, Jai, is real.
Mag-ilis naman yung si Nina kay para iabot dito sa
Kinukasay ko mo dire.
<laughs> Inukasay ka mo.
Oh, nakailis na kaning duha.
Kalimuot abi. Wa ka may nakailisan.
Abdi kayo.
Pagdi kayo nakailis ha. Tanawa, tanawa man.
<laughs> Picture ang gid ay niya.
Hala. Hala. Before and after.
Glow up.
Ay, pag
Malakas din pala mga ganito, no?
Ganahan man ko mangko.
Mga van.
Agay pisto lang.
Dagko ang mata oy.
Asa ba patanaw na
Hala bi
Can be hire, oo.
oh. Hala. Hala ka nice oh.
Beher ang tawag dire.
Hala.
Basta, for hire, behire.
Yo, behire. Yung pala ang mas ano.
Agoy pisto lang. Oh, tara. Da landong makaiya.
Oh, lasang.
Paper plate na ah?
Oh, pira.
Wala. Wala.
Oh.
Na ah.
Magpuli-puli ta og kuan na ni ron.
Man, daw saging.
Ari lang Wa ka na tagpalit.
Wa ko gibitbit gani ha Nindot kayo. Ikaw, ikaw man ang <laughs> kalikod.
Yee, ang tarsier naglakaw.
Hala, hala bi oh, hala, hala oh, hala cow.
Hala, where's the cow? Where's the cow? Asa cow? Asa man ang cow?
Bye, Enchanted.
Ha? Asa ang cow? Hala. Asa ang cow?
Sus, Nabunguso. Oh.
Agay, agay. Pautan ah. Agay, agay, Mister Lord. Pautan ah.
Ewa, Ela Pilar.
Asan tarsier? Na Lola, asa tarsier Lola?
Kita naman.
Yan, nasa Bilar tayo.
Bilar.
Bilar, Bohol.
Merkado ni sa Bilar.
Bibili ng paper plate.
Kalaboy. Nya sak sakto na inyo drinks diha.
Ay, ito ba man-made forest? Ala. Uy, may tarsier pa rin. Puro may duster.
Mura na dito, ma'am.
Ah, magkano rito? Pag kailangan na.
one hundred fifty lang. Smallest to medium.
Kuan man. Ay, naunsa ba nga? X L man to. X L man ko.
Sa X L, two hundred ang X L, ma'am. Pero rubberized ang print ani, ma'am.
Baga ano. <clears throat>
Anong kulay sa X L, ma'am?
Hindi.
May mga tie-dye, ma'am, oh. one fifty lang free sizes.
Ayan, ang tie-dye.
Mm. Maraming mga kulay dyan, ma'am.
Kaya lang ano kasi, spandex kasi oh. Mainit.
Yung mga Yalex, ma'am, oh. Smallest to medium one fifty. Large to two hundred.
Kanang mga cotton unta.
May mga scarf, ma'am. two hundred lang scarf.
Na ako'y dang scarf.
Tarsier, ma'am. Buo ang tarsier sa X L.
Itom. So may lami ko anon.
Unsa mang color imo, ma'am?
Oo nga eh. Sando boy oh.
Ito. May mga dilime naman na tila, ma'am.
Tie-dye kasi ano.
Dilime. Anong size, ma'am?
Oo, mas ganito, ay, yung anong telang ano.
Dry fit yan, ma'am.
Ito, ma'am, oh. Dry fit.
Huwag yung dry fit.
Dry fit sa t-shirt.
Oh.
Huwag yan kasi mainit.
Ah, sa sando, ma'am?
Yung parang, hindi, hindi.
Anong size sa sando?
Yung ganito magkano? Yung X L niyan magkano? Kaya lang yung kulay eh. Gusto ko ng kulay na ganyan.
Anong kulay ba dito?
Anong size,
Kahit
Dito ko.
ma'am?
yung ganito, X L.
X L?
Kahit yung ganito.
Kami, inari kula, color, ma'am, sa X L.
Ang X L ko no, pila day?
two hundred.
one hundred po.
Uy.
Mahal sa iba, ma'am. three fifty, ma'am. Sa amin.
Kini, green, green.
Green.
I love gray.
Oh, green. Kay mag-ilis ta kay basa na oh.
Ito, ma'am.
Mao na siya, green? No.
Ah, gray, di na green.
Green.
Ay labuhol man na ang iyang ay labuhol.
Ah.
Ang kana ingon ana nga color.
Mm.
Pero ang iyang kuan ba ay labuhol ang iyang friend kana, ma'am, kay buo ang tarsier, ma'am.
Kani.
Da.
Hmm.
Pila man ni siya?
Dako.
two hundred.
two hundred, ma'am. Sakto lagi ni mo ni ma'am. X L mo ka, ma'am.
Uh-uh. X L pod ka?
Hmm.
Hmm.
Oh, X L.
Uy, lain color ani.
Ana po sila yung color.
Kama man ni siya. Oh, imo, ma'am.
Hmm.
X L, ma'am.
Ato. Kay lain ko.
Bili tayo. Kainan na. Boy, oh. Taon.
Lagay mo na sa ano. Di, lagay mo muna sa ano mo. Mga riders dito kumakain. Kami rin dito lang kami kumain, oh. Sa gilid-gilid, masaya nga eh. Oh, diba? Ang ganda ng forest nila. Straight lahat ang mga kahoy. Ang daming turista nagapunta dito. Ganda, di ba? Oh. Ano, ang ganda. Teka, picture mo na.
Oh, ayo sa akin ay kuan.
I love Cebu. I love Bohol. Ya ba mo pa po? Ini. Ya, pili na lang isang Sprite. Hala. Hi. Same. Ate May. Ito naman kami kanina.
Up, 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 up. Kanan. Ah, muhunong na oh, nakahasag.
Ay, picture kami nito yun. Kuya, tara dito.
Ah, may maparkingan.
Picture. Dito, hoy.
Maparkingan diay.
Wala na, wala na. Sige, clear. Picture na.
Tara mo na.
Sige na, sige na, sige na, picture. Ikaw, picture ko to. Dali ka, may sakyanan.
<laughs> Naisakyanan. <laughs> Sorry, sorry. Sorry, sorry. <clears throat> Picturan, takbuhan pag may sasakyan.
Kulot.
Yan. Di ba po yan tapos yung one day adventure natin sa Bohol? Mayroon pa tayong pupuntahan ulit. Sama pa kayo. And please ha, subscribe nyo naman yung YouTube channel ko, Winwin T V. I-like nyo at pakishare na rin para dumami ang ating subscribers. Thank you very much.